Nakita tayong maganda guys. Ang tagal kong hinukay. Ito lang sa gilid oh. Yan oh. Guys oh. Napakaganda guys oh. Napakagandang klaseng bato guys. At napakatibay niya. Sulit na sulit. At napakaganda yung ano, mga design. Wow, daming magawa nito guys oh. Daming alahas magawa nito guys. Dami ito mapindant guys. Yan oh, napakaganda talaga. Wow. Yung iba, naiwan ko na yung iba doon. Balikan ko ito mamaya, wala akong lagayan. <clears throat> Ano pa tayo ng kakaibang design, kakaibang klase. Yung unique talaga. Wow. Wow. Parang pula. Maganda talaga. Ito sana oh, sayang. Saan kayang kapares nito? Ito napakatibay nito oh. Kaso manipis, alanganin sa pendant. Hanapin natin yung kapares niya. Mabitak lang yan guys eh. Hmm. Ito siguro yun. Ito siguro kapares niya. Yung kanina. <coughs> Guys, tumunog pa yung palaka. Ay, ito. Maganda. Magandang klase din oh. Tibay na klase din to. So, pangit na yung ano niya. Ay, ito. Uy, pangit. Palaka dyan guys. Oh, greenstone. Wow. Green guys. Wow guys, kang ganda. Oh. Oh, ang kintab ng loob oh. Yan oh. Ito maganda guys. Ito maganda. Yan oh. Magandang klase din to. Oh. Wala na, two minutes na. Bye bye na guys. Hanap pa tayo.